May balak siya sa mga serye. At mga serye ng Team Kalingap may pagbabago. Yan ang sama-sama nating malalaman mamaya mga Kalingap. Isang mapagpalang araw sa inyong lahat mga Kalingap, sanay hindi nyo po makalimutan na mag-like sa video na ito mga Kalingap. At paunawa tapusin muna ang kabuuan ng video na ito mga Kalingap at para malaman ang nilalaman nito. At maraming salamat po mga Kalingap sa pagpatuloy na pagsuporta lalo na kay Kuya Val Santos Matubang at Kalingap Rab. Mga serye na ginagawa ni Kalingap Rab may mga pagbabago. Maaring ikabubuti ito para sa lahat ng sumusuporta sa mga serye ni Kalingap Rab. Bakit? Dahil sa alam naman nating lahat mga Kalingap na ang serye ay malaking pakinabang simula nang ito ang ginagawa ni Kalingap Rab minsan sa kanyang mga blog. Dahil sa marami talagang nagkakagusto mga Kalingap sa mga ginagawang serye ni Kalingap Rab lalo na ang Jomcarl Community at ang Edsynatics. Ang mga kinikita ng mga seryeng ginagawa ni Kalingap Rab ngayon mga Kalingap ay malaking tulong po ito para sa mga tinutulungan ngayon ni Kalingap Rab na hindi viral at pati na rin sa tapos ng matulungan. Kahit natapos na itong natutulungan ni Kalingap Rab ang mga dating beneficiary nito mga Kalingap, pero hanggang ngayon nakakatanggap pa rin sila ng tulong. Katulad na lang sa pagiging scholar nila at may mga natatanggap pa silang mga weekly allowance mga Kalingap. Kaya kailangan talaga ni Kalingap Rab ang serye mga Kalingap dahil sa malaki ang naitulong nito sa mga beneficiary niya at pati na rin sa mga Kalingap Angels. Kaya naipagsabi ni Kalingap Rab sa nakaraang live niya mga Kalingap na hindi naman anya niya tinuturuan ang mga Kalingap Angels sa pagbo-boyfriend mga Kalingap at may basbas naman ang ginagawa nila sa kanilang mga magulang. Kaya nasa kanila pa rin ang lahat na desisyon mga Kalingap kung tutuhanin nila ang kanilang love team o hindi. Pero marami talaga ang nagsasabi pa tungkol sa tambalang EDCY mga Kalingap dahil sa alam ng lahat mga Kalingap na si VNC ay bata pa ito at wala pa ito sa saktong edad mga Kalingap para magbo-boyfriend. Hindi naman ibig sabihin mga Kalingap na si VNC ay pumayag sa isang serye na hindi niya alam ang kanilang gap sa isa't isa ni Kalingapedu. Dahil sa alam naman nating lahat mga Kalingap na napakatalinong dalaga itong si VNC mga Kalingap. At katulad na rin kay Carla mga Kalingap na siya man ay alam na alam niya ang kanyang limitasyon sa pagitan nilang dalawa ni Kuya Jomar. Dahil sa hindi naman nating ipinagpilitan ang dalawa sa isa't isa mga Kalingap, ngunit sinasabi talaga mismo ni Carla kay Kuya Jomar ang katotohanan sa pagitan nilang dalawa na siya ay hindi pa handang pumasok sa mga pagbo-boyfriend at ang pag-aaral lang muna ang nasa isipan nito mga Kalingap.
Kahit na marami man ang gustong magkasila na ni Carla at Kuya Jomar, ngunit hindi natin pwedeng pilitin mga kalingap si Carla dahil sa alam na alam niya kung ano sila ni Kuya Jomar at hindi pa handa ang dalaga na si Carla, at mga serye ng Team Kalingap may mga pagbabago pala. Makikita po natin sa video.
Love team natin. Baka ano. <laughs> So sana mga ka-Jomcar, huwag po tayong ano, no, huwag nating isipin na kung kalaban ang EDCY, mga ka-Cedros, mga ka-Dadit, yan, tayo po ay iisa, magkakakampi po tayo. So tulungan po natin ang EDCY. Huwag nating isipin na ay hindi, baka matalo tayo. Hindi po. Pantay-pantay lang po ang tingin ko sa kanila. Yan po ang isipin nyo, no? Wala po tayong paborito, pantay-pantay lang po tayo.
Balak ni Kalingap Rab na sana magsuportahan ang lahat ng mga supporters para sa mga Kalingap serye mga Kalingap. Anong masasabi niyo po tungkol dito? Please comment and God bless you all.